Pagid nagkabuang pagid ani ya.
Pwede ko mulingkod gamay.
Amin ko be. Oh, sige sige.
Ha?
Amin ko be.
Naman ang kaamin ko.
Ah, ay, ay, katulo na. Ah. Yan, si Kim Rose, ang isa si
John King.
Yan po guys, ah, ngayon po ah, mayroon tayong balikan dyan sa itaas. Si Nanay Kikim, si Kenneth.
Mo na dok.
Ah, balikan natin. Ah, may, may dala tayong bigas, groceries. So kumustahin natin kasi matagal-tagal na tayong hindi nakabalik. Kay si Bro Tata magdala sa ano po. Ito, ya, nagpatulong tayo. Kasi ngalan nimo, Dom?
Jisreel.
Ha?
Jisreel.
Gisrael. Ah, nagpatulong tayo sa bigas. Sige, puntahan natin.
Jisreel.
Nandoon sa itaas.
Dalik ko to.
Oh, asa may maayo agyan ani?
Ari lang ya. Ari.
Kere na. Ngayong hapon. Ano trabaho?
Doon silang kuan, kirot.
Oo.
Ayos kikin.
Oo. Nara sila.
Balin na ba sila diri? Karim baya.
Ah, nibalhin na.
Okay. Upa nung tayo payag.
Sige, sige.
Pwede.
Nasira na pala yung bahay.
Yan. Bye sa akong mama ya.
Ayong, ito.
Oh, nana yung taon ko dahil kay natuwa.
Yan si Kikim.
Naginin taon niya niya. Mga kalusago na gyud.
Dali sa ate. Asa man dapit mo nagpuyo karon?
Aw kad ana sa akong bay sa akong mama.
Ha?
Bay ni sa akong mama.
Oo.
Namatay na akong mama niya.
Ila compound na ilang ko na. Ilang gipuyan ba?
O kanaya ay sus gintawon kalusago na gid.
Eh, mao na yung balay itong pag-ari na mo.
Oh, mao na katong diha mo. Oh.
Naguba na.
Asigin taw kabuwasot ako <laughs> anak laki katong nay kuan ning taon.
Nya, naa mo diri karon.
Diyan kinit. Oh, naamin taon dire.
Kinsa po'y nagpuyo diri lain pod? Kuan.
Ako, oh, ako igsuon manghod kamanghuran na mo nya ikaduha katong laki.
Oo. Mga igsuon nimo.
Oh, nagpundok mi diri tulo.
So nag nag-ipon ra mo.
Oh, sa usa ka baya.
Oo. So asa man ron ang imong anak?
Na dito atubang.
Nya ang katong anak nimo nga P W D.
Oh, disable ya katong Jan Kinit na dito.
Oo. So ang katong babae naa didto.
Tong Kimros, so naa sa dito ya. Oh, nabantay in taon kay.
O ta atong adtoon.
Ron, bawas ni haman dudong. Atong dagin dong. Mga tatay, oh, ay
Yata ya.
Oy. Kumusta?
Ami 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 yo.
Oo.
Uy, takuya na tatay no, natuog, natuog man day niya oy.
Kumusta? Mm, hello. Natulog ka?
Kaon kaon ta.
Eh, <laughs> inamusta kuya, dugay mo balik.
Oo. Kumusta?
Sasago.
Oh.
Mm.
Sana dong.
Na, maguwang niya ay, natuog ya.
Mm. Wala na ning gawas. Mm.
Jinggo jinggo lo.
Nakita di, nakita kay. Una saan ko dito? Ay,
Dong.
Oh.
dire kong eh.
Ami ami ami.
Oh, dire kong
Mm. So, dinhi lang mo, di, dinhi
Sana sana dong.
Oh, nana in taon mi diri bahay sa kong mama.
mo nagpuyo. Mm.
So, nagpundok mi diri tulo.
Tatay.
Mm.
Amira diri ya.
Tatay. Sana sana dong.
Oh.
Tatay.
Oh, tatay at aw, dili man na si
Bili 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 bili.
Si Kenneth no, si Kenneth.
Oh, Jan Kinit na ya.
Mm. Yan isang uh, P W D.
Sana sana dong. Sana dong.
Oh.
Mm. So, karon unsa man imong gibuhat atay?
Ana kay gid taon dire, wa gid tay panapian niya.
Oo.
Ami ami yo.
Hmm, nagatiman ko ani kay lisod magbiyaan niya ug mo kuan siya
So,
Tatay.
balintok balitok man gid na na. Kuan gining una sama do
mm.
Kaya kana kana
nalunga kay tong pagniaging
Mm.
kana.
simana niya gipug-an gina ko hagunoy kay grabe nagtabisay. Ang iyang kanang kani siya oh, natunis dugo.
Mm. Mm.
Nabantayan gid sa uyuan niya ay nga na kuan tuwad gid siya lago hagba dito oh.
Ang pangbugas ninyo?
Nawa in taon, sus grabe in taon dire ya, wa gid in taon.
Ha? Mm, S K D, kawawa na.
Hmm, patagaan lang taon mi sa mong mga mga igsuon di siya sa kong kuan
Tatay na. Tatay man tatay.
Mm.
Sana sana dong.
mahutdan niya tagaan mi niya.
Mm.
Sana sana dong.
Siya man ni tindahan gamay niya. Nasa gamay nga kuan eh.
Oo.
Tat dong.
Kasi kunin mo, may mayroon kaming dala.
Sasago.
Oo. Mayroon kaming dala na ano po, uh, bigas at saka groceries, ha?
Ang kulang kulo.
Ah.
Para mayroon kayong magamit-gamit. Mayroon ko yan.
Sana sana dong.
Hmm, kuya na.
So yung anak mo na dalaga natulog.
Tatay. Bili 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 yo.
Oh, naaya ay si Kimro siya.
Ngano man oh, natulog maron nga sa buntag ka man.
Tanga ba? Tanga ba?
Yubayan ko niya nakatuog ni nakatuog sa siya.
Hapon. Ah, giubayan ni niya.
Oh.
Oo. Oo.
Kaya na, na lagi meeting dito sa Labira ya kay kuan niya. Yato ko na si Rodil basta ko igagaw banas ko kuan ba.
Mm. Mm.
So itong groceries natin ay ano po ito?
Kaka na dong?
Ah, sari-sari. I, i, ano, kuha natin, isdog ate ate.
Kaka to dong?
Ayan.
Ami ami.
Yan, mayroon tayong groceries, bigas.
Sana sana dong.
Daghan kayo?
Sana na dong.
Oo.
Kita na gyud niya sa personal ah.
Oo. Ay, hello. <laughs> Natay ko.
Ami ami yo.
Oo.
Ami ami.
Kuya na, kuya na, kuya.
Oo. <laughs>
Tatay mo na.
Hmm, tatay lang, tatay lang.
Oo.
Sige, tatay.
Tatay.
Pa- Para, da, para dali.
Lingkod ato ah.
Para dali, tatay lang ha.
Oo. Yan po, isang uh, P W D.
Kao kao tama?
Mm.
Sana dong.
Yan po, ah, uh, mayroon tayong groceries, uh, mayroon tayong bigas. So kayo lang magbukas ate ha.
Oh,
Uh, sila lang
Kao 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 tama?
salamat kayo.
magbukas, uh, worth of one thousand five hundred.
Ano koy?
So yung mayroon tayong bigas.
Tatay oh.
Yan po.
Tatay oh.
At saka mayroong dagdag ate para pang magagamit-gamit ninyo.
Tatay.
<laughs> Oo.
Tatay mo na.
Oo, tate.
Tatay na dong.
Mm-hmm.
Oh, ayo, ayo.
Ami ami ami.
Dili, dili si nanay ate.
Ami ami na ma.
Patay naman si nanay.
Oh.
Patay na no. Hmm.
Sana na dong.
Kita na lang habilin din.
Sana sana dong.
Tatay.
Ito po ate. Isdo gamay ate. Ito po ate, uh, mayroon kayong ano, one, two, three.
Tatay tatay mo na.
Mayroon kayong three thousand uh, cash ha.
Oh, salamat. Oh, salamat.
Oo, so yan po ang dala natin ngayon, bigas, groceries at mayroon tayong uh, three thousand cash.
La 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 Kau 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 ta kau ta tata.
So sana makatulong yan sa inyo ate ha, sa ngayon.
Oh, salamat kuya.
Kasi mayroon kang P W D.
Daghan kay salamat.
Sana sana dong.
Oo. Oo.
Salamat intaon. Salamat gid naabot gid ang grasya.
Kau kau kau.
Oo. So, pwede mo yan ipuhunan kung mayroon kang gagawin na ano po, pero maglisod ka do kay na mga gibantay
Sana sana dong. Sana sana dong.
Oh, naagi lagi ko atiman
ano.
Sana?
Oo.
gid ya eh. Nalagi ko ilakaw lagi nya kanang kuan lagi ako intawon
Lisod jud.
Kau ta?
igsuon diri magkuan mo gid tayo magkuan ani kay kaning iyang kuan na biyaan sa sadya maguwang luoy
Mm.
Kau ka dong?
kaayo.
Oo.
Sige kabalitok nya na sige kalungag ang ulo lagi.
Kau na dong?
Oo.
Ay gawas.
Ning gawas na, ning gawas. Okay na sa mo gawas.
Okay ra pero bantayanan gid lagi ya kay og mubiko gid niyang kuan ay magputa kuan siya sa kusog.
Oo.
Balitok gid siya oy.
Kuyo kay Maigos Bato no.
Hmm, bato lagi nya tuyok baya bato diri ay.
Yan po guys, uh, yan uh, magpapasalamat tayo sa na, naibigay natin kay ate ngayon. Maraming salamat nila ni Sir Steven sa uh, Australia. Sir Steven sa Australia and uh, si Sir J sa U K. Maraming salamat po sa inyo.
Gani ni si Layla.
Yan ah. Uh, ate, unsa may kasulti nimo ate?
Ay daghang salamat intawon kayo nga na, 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 naay grasya isod sa among kaugalingon. Ah, Dag dako kay kayong pasalamat namo gid diri.
Oo.
Nga walay nagkuan namo buhi diri ana, walay nagkuan na naay kuan ako igsuon na makakaon mi. Kay mapalit mi ah, magkuan gid mi diri sabot na bugas.
Oo. Oo.
Mag mag-usa mi kaon ana diri.
Oo. So hinaot makatabang sa karon ha.
Uh,
Sir Steven sa sa Melbourne, Australia, and ni Sir J sa U K. Maraming maraming salamat po sa
namo koy Hi, Kuya Rene! Kuya Tata! Salamat sa snack!
Thank you, sir. Sa snack, sir. Thank you.
Ayan. Bye-bye.
Salamat, salamat, sir.
Mm.
Okay, salamat.
Salamat, sir. Thank you.
Hinahinay. Amping.
Ayan po, ah, maraming salamat sa sponsor natin ngayong araw. At shout out din nila ni Miss Elsie one thirty, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga, ang Charity Ladies of Melbourne, Australia, The Fabian Opulentissima Clan, shout out, El Shaddai Family of Singapore, ang Lau Sister, shout out, ang Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey, shout out, ang Charity Supporters Group, shout out, Ang G, ang G T M of Scarborough, Canada, shout out po sa inyong lahat. Nila ni Zoe Anika Escondido sa California, Eduardo Tabunan, Ate Pa Citizens, shout out. Nila ni Sir, Sir Elmo Alcaraz, nila ni Sir Eduardo Tabunan, Danilo Tolentino sa Polomolok, nila ni Ate Nairi Bird, shout out. Nila ni Bing Del Rosario, ni Ate Mercy Humbert, Ma'am Helen Thomas, shout out. Nila ni Sweet Siya, Hello Kitty Simply Music, Sinamar T V, shout out sa inyo. Ang Sigador Family, shout out. Shout out, shout out din nila ni Noah Ark Abayon, ang Boy Bagtek, shout out. Susan Hortilano, Ria Hortilano, shout out. Ma'am Richie de Lavina, nila ni Ma'am Josie Dongbo, nila ni Ate Ami Davidson, nila ni I G Sabel, shout out nila ni Ber- Berlin Channel. Og uh, Happy Father's Day. Shout out din ni Sir Ernie Amura. At huwag nyo rin kalimutan i-follow ang uh, Bro Tata sa F B. I-subscribe din ninyo ang Bro Tata O C Vlogs dito sa YouTube. Maraming salamat. God bless us all.